Hello guys, welcome back to my channel. Welcome to my vlog. Good morning, good evening, good afternoon. So ngayon guys, andito tayo sa ating maliit na lupain. Survey tayo doon kung meron bang mga bunga ang ating lansones.
Yes!
Tara guys, let's go! Intro muna tayo guys. Whee! Ngayon guys, doon tayo punta. Tingnan natin doon kung merong bunga. Ang mga tanim ko dito guys, yung tag-init, parang nahihirapan ang mga tanim ko, yung mga durian, lahat, sa rambutan, lansones, nahihirapan noong tag-init. Lalagas ang mga dahon. So ngayon sila bumalik na, pero ang sa ibabaw namatay na. Sa sa baba parang merong mga ano, umudlot, balik ba, umudlot, Bisaya pa.
What?
Ayan guys, oh. May mga, oh, ayan oh. Ay, saan to? Ayan. Oh, ayan oh. Hmm. Buhay sila. Pero akala ko mamatay na to. Oh, bigla may ano, lumabas. Oh, ayan na pa. Sa ibabaw, wala nang silbi yan, patay na. Hmm, malambot na siya oh. Akala ko mamatay na siya guys, oh, buhay pala oh. Oh, may dahon na, yung isang durian, may dahon na guys oh. So tingin tayo sa ibang durian. Ito din, patay na sa ibabaw. Pero dumating ang tag-ulan, may udlot na rin ito. Saan bang udlot nito? Basta buhay pa to.
有人，
Doon din. Meron din doon durian. Dito ang abaka namin, oh, ayan oh, lupaypay. Uh, resulta ito sa tag-init. Lupaypay siya. Pero mabuhay yan, babalik yan. Sa Bisaya pa guys, bumakod yan, bumakod. May pinya guys, oh, wala nang bunga oh. Hinarbis ko na. Dito, may dalawa dito. Tingnan natin.
Ayan ang isa guys, oh. Malapit na mahinog. Takpan natin yan basta maunahan tayo. Yan. So doon tayo guys sa unahan. So may durian dito guys. Ayan, oh. Ang ibaba patay na, pero sa ibaba ayan, oh. May udlot. Resulta ito sa tag-init. Kaya ganyan mga ano sa mga tanim natin. Kasi maliit pa sila, hindi sila gaano maka-survive sa init. So sa unahan tayo guys. Dito, survey-survey muna tayo sa ating mga tanim. Yung mangga, laki na. Ayan. May grafting akong rambutan ito guys. Ayan o. Oh. Hindi pa siya namunga. Mga susunod na taon siguro ito mamunga. Oh. Ayan o, maliit pa. Oh. Grafting yan. May manggang paho. Doon may avocado. Doon pa may rambutan. Ito ang the best guys. Oh. Orange lemon. Ayan guys. Oh.
Wow.
Ayan guys. So akala ko mamatay na to guys. Oh. Maayo kay dumating ang udlot. Oh. Ayan oh. Udlot ang udlot. Ayan, buhay na siya. Orange to guys. American orange. Ayan oh. Laki na. Punta sa unahan guys. Tingnan natin dito ang mga lansones. Oh. Ayan guys, oh. Rambutan grafting. Laki na niya guys. Mga susunod na taon yan, bubunga na guys. Ayan guys, may lansones tayo dito guys. Pero sira na siya. Nasira yan sa bagyong Odette. Ayan oh. Binalatan siya. Pero may dahon pa oh. Buhay pa. Pero hindi yan makabunga. Dito oh.
Itong lupa namin guys, ayan oh. Madamo na oh. Kailangan ng tabasin. Doon tayo sa unahan guys. Ayan guys, oh. Kagabi guys, ang lakas ng ulan oh. Tingnan yung tubig oh. Lumabas na. Grabe ang lakas ng ulan kagabi. Dugdog at kidlat. Dito tayo punta guys. Tingnan natin dito ng lansones kung mayroong bunga. Ayan, may lansones dyan oh. Walang bunga. Dito. Tingnan natin dito. Pag umuulan guys, maraming mushroom ang lumilitaw sa lupa. Yung, yung mga lanta na kahoy, lanta na saging, lumilitaw dyan ang mga mushroom dito sa bukid. Wala man dito. Dito may lansones. Ayan oh. May bunga din siya dito guys oh. May bulaklak oh. Namumulaklak din oh. Ayan oh. Ayan sa ibaba oh. Ayan. Hindi niyo makita guys. Ayan sa isa. Ayan, meron doon. May langka pa dito guys oh. Ito lupa namin guys oh. Kita nyo guys, para ng gubat oh. May tubig pa dito. Ayan oh. May maliit na puno dito. Ito, walang bunga. Ayan oh. Doon sa unahan may malaki. Yan, lansones yan oh. Hindi makita kung may, ah, meron guys. Ayun sa unahan oh. May bulaklak oh. May bunga rin ito. Pero maliit lang, hindi marami. Hmm, ito. Basta yung isa. Hmm. Magubat to sa amin guys. Ayan oh. May malaking bato dito. Ayan oh. Ayan tayo guys.
<clears throat> Grabe yung damo na dito guys. Pero tatabasin ko to guys. Mga sunod na buwan. Sunod na buwan na tatabasin para malinis ito. Ito may lansones dito. Saan ba yung isa? Laki ng kahoy oh. Ito tayo guys. Ito guys, mayroong bunga oh. Ayan oh. Ayan oh, nasa ibabaw oh. Di lang mo makita guys, ang layo oh. Konti lang ang bunga niya. Doon ang isa meron. Yan. May konti ding bunga. Tingnan natin doon sa unahan. Diyan. May lansones din. Tingnan natin kung meron ba siyang bunga. Ya, tingin-tingin tayo sa paligid. Baka mayroong ahas.
Ah?
Ayan. Grabe, ang lalaki ng mga damo. Makakapagod kasi magtabas guys, kaya ganito na ang nangyari sa lupa. Oh.
有人，
<laughs> Dami, taas ng damo. Eh, saan bang isang lansones dito? Nawala ah. Ay, andun pala sa unahan. Ayan, mayroong bunga oh. Bali ang sanga. Ayan guys. May bunga din dyan guys oh. Ayan, lansones. Ayan, may bunga na oh. Problema yan. Anong klaseng lansones yan?
What?
Dito tayo sa kabila guys. Saan ang daan dito guys? Wala ang mga daan dahil madami. Daming bunga doon guys sa ibang area. Yung hindi nabali yung mga malalaking puno, yun ang madaming bunga. Nabali kasi sa bagyo. Kaya maliliit na puno na lang ang natira. Dalawang puno dito. Meron ding bunga dito. Pero konti lang. Konti lang ang bunga. Itong puno na isa guys, may bunga ito. Andun, no? Ayan o. Dami ng ano, damo. Oh, ayan o. Hindi nyo makita guys kasi malayo. Oh. Maliit pa. Pag malaki na iyan, atin iyan i-vlog. Dito pa, isa. Isa, hindi makita kasi ang damo.
So ayan guys, tapos na natin ma-survey ang mga lansones natin. Ang iba mayroong bunga, ang iba wala. Silip tayo dito guys. Baka mayroong mga mushroom, mga tumutubo. Ganun, pag umuulan, may mga mushroom ba tuturok sa lupa. Yung ano, lib libgos. Dami dito sa ganitong panahon, umuulan. Diyan tumutubo yan sa ano, mga lata ng mga kahoy, saging. So, wala tayong makita guys. Uwi na tayo. Kasi madamo dito. Baka may baka may dragon.
What?
<laughs> Baka makagat tayo ng dragon. Grabe ang damo, madamo. Hmm? Madamong lupa. So guys, maraming salamat sa inyong suporta. Thank you, thank you sa inyong mga suporta tunay. Di, uwi na ako. Hanggang dito na lang guys. Maraming salamat. Bye-bye.